Sa mga taong walang asawa, huwag magmadali maghanap ng asawa dahil ang paghahanap ng asawa ay hindi tawag ng kahit na sino. Ang tawag ng bawat isa ay maging instrumento ni Jesus at maaari kang maging daluyan ni Jesus kahit may asawa ka at maaaring may plano ang Diyos para magtrabaho kayong magkasama upang matupad ang inyong layunin. Ngunit ang pangunahing layunin mo ay hindi ang maghanap ng asawa at magpakasal. Hindi iyon ang iyong tawag. Ang kultura sa simbahan sa kabuuan at ang lumang pananaw sa mga simbahang nanlalamig ay ang magpakasal sa iyong mga 20s, minsan mas maaga pa. At kailangan mong maghanap. Mabuti ang naghahanap ka. Kaya maghanap ka. Kailangan nating magpakasal agad. At ito ay pinupuri, pinagdiriwang kapag ang mga tao ay nagsisimulang mag-date. Ito ay puro lang kasiyahan sa halip na tanungin kung ito ba ang kalooban ng Diyos? Ito ang revelasyon sa akin ng Diyos sa kasulatan. Maganda kung sila ay mananatiling walang asawa at lubos na nakatuon sa Panginoon. Kung ikaw ay walang asawa, huwag magmadali sa paghahanap ng asawa. Huwag pilitin. Magpakita ng pagiging bukas dahil hindi mo alam ang araw, ang oras, kung kailan ipadadala ng Diyos ang isang lalaki o babae sa iyong buhay at ito na ang itinakdang panahon na nais ng Diyos na magpakasal ka. Kaya't maging bukas ka, ngunit huwag mahumaling sa paghahanap ng asawa, huwag maghanap at huwag magmadali, at huwag gawing focus ang paghahanap ng asawa dahil kung ganoon, hindi ka magiging lubos na nakatuon sa Panginoon. Ang dapat gawin ng bawat mananampalataya na walang asawa ay huwag mag-isip tungkol sa pag-aasawa, huwag mag-isip tungkol sa pakikipag-date. Dapat silang lubos na nakatuon sa Panginoon at habang ang kanilang mga mata ay nakatuon kay Jesus at sa kanyang kalooban, kapag pinayagan ng Diyos na may dumating at kalooban ng Diyos na dumating ang taong iyon sa iyong buhay, sa gitna ng kalooban ng Diyos, ilalagay ng Diyos ang taong iyon sa kalooban ng Diyos at doon mo makikita kung nasaan ang iyong mga mata. Hindi mo kailangang tumingin dito. Hindi mo kailangang alisin ang iyong mga mata kung anong tawag ng Diyos sa iyo. Hindi mo kailangang tumingin dito at maabala at itigil ang gawain ng Diyos at tumingin dito. Nais ng Diyos na lubos kang nakatuon sa Kanya upang Siya ang magdala ng tao sa tamang panahon.